Ah, syempre, bumalik tayo para matikman na natin ang mukhang masarap dito yung ano na eh, mga inihaw eh. Ayan, ano ba order mo?
Eh, tigi-tigisa lang. Ikaw, ano ba?
Tigi-tigi siya lang.
Gusto ko tikman na.
Oo nga eh. Ano ba ito? Pares ba ito? Ito, ito, ito. Balong-balong na ba ito? Ayan, tsaka ito, pork.
Akin na lang.
Oo. Ating magagandang mga nag-iihaw.
Saka isang rice ako.
Hi.
Ikaw ba?
Ah, isang rice din. Titikman natin tong gulay. Yon. Ooh, very nice. <laughs> Yan. Liver. Ano ba? <laughs> Isang uric acid. <laughs> Wala ka sa uric acid eh. Oh, sarap boy. Sige, sige. We're in heaven. Alright. <laughs> Ishani Barbecue House. Lagpas to ng Cloud nine. Ay, Cloud nine Barbecue. Alright. Oh, ito ang ano natin. Sarap to. Oh, gutom na kami. Alas dos na. Siyempre, ito daw ay balon-balunan. Hmm. Hmm, masarap. Maanghang. Eh, bulaga. <laughs> Alcoholic at diabetic.
Alcoholic.
<laughs> Sarap lang. Ito pa. Hmm. Masarap din. Ikaw.
Wala lang silang kalamansi. May upo.
Hmm. Suka.
Maanghang ba?
Hmm.
Ah?
Yung. Hindi. Sa ganito, oh. Diba? Ito, laman. Bar barbecue.
Saka ito.
Masarap din. Hmm? Oh. Kahit nagpunta na namin siya. Na, ito pa. Sibuyas. Masarap yung timpla niya. Hmm.
Ay, yung
Mama mo. <laughs> Ang dami eh. Oh. Sarap. Hmm? Talong naman. Masarap yung suka, maanghang. Ayaw lang niya ng maanghang. Sarap lahat. Parang may naman kakain dito. Okay? Let's mamam. <laughs> Tangalan tapat nakamamam. Ah, sarap lang. Mga bago na sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook, at syempre sa YouTube, ano pa gagawa natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos ay palalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Nagustuhan yung video natin, share nyo na rin.